No? Ganda ng kulay yung M O A yan, oh. Oh, grabe, no?
Itong arena, pakita mo yan, oh.
Pulang-pula. Oh. Yan guys, oh, napakalaki ng bilog dito. Bilog ang mundo, yun, oh. Grabe laki, no? Ganito yan, paggabi, may ilaw. Kasi ito yung ano, M O A yan, oh. Ayan, oh, yan yung M O A dito. S M M O A. Oh, yan, right, oh. Ganda, oh, ganda ng kulay, oh. Pulang-pula, eh. Ayan, oh. Makikita mo yung kagandahan dito paggabi. Ganito yan, ito siyang maraming mga jeep dito. Ayan, mga jeep nag-aabang ng mga pasahero. Napakalawak niya guys. Yung ano niyan, M O A na yan. Ikot mo kayo sa sir. Oo. Ayan guys, oh. Ganda, no? Oh, ayan, may kotse pa, oh. Yan yung ano, bilog yun. Laki, oh. Yan, oh. Kita nyo, oh. Laki, di ba? Lawak yung ano guys, M O A dito guys. Yan, oh. Grabe, oh. Yan, oh. Nandito lang kami sa loob, ah. Ang driver natin ngayon ay si Inspector Bim Blanco. Ayun, oh. Gandang lalaki yan. Yan, oh, yung bilog yan, oh. Laki. Yan, oh. Bilog parang buwan, eh. Yan, parang ano, eh. Dumilim. Alright, guys. Ganda dito kaya paggabi, guys. Lalo na ngayong magdating ng mga beer, ah, napaka sarap mamasyal dito sa M O A. Ayan, oh. Ayan, oh. Nakita nyo guys, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Kita-kita talaga sa video. S M M O A. Pulang-pula, ayan, oh. Grabe, ganda, no? Ganda ng kulay. Lalo niya sa araw yan, napakagandang umikot dyan. Mapasok sa loob.
Bilog na itim eh.
Ha?
Yung bilog, yung na ganun.
Oo. Oh. Yun, oh. Oo. Yan, yan mga ano natin, uh, mga jeep natin dito, naka, ano, naka pila sila.
Ah, isa pa?
Ah, diretso, sir, okay na, sir. Diretso tayo, ayan, oh. May mga ano dito, may mga niyog-niyog. Mga ano yan, mga pampabios. Dito sa M O A. Saka sa unahan, makikita po natin yung arena. Ayun, oh, ayun, oh. Ganda ng ano, di ba, oh. Di ba, oh. Ganda ng kulay yung M O A yan, oh. Oh, grabe, no?
Itong arena, pakita mo yan, oh.
Pulang-pula, oh.
Itong arena, yan, oh.
Tapos yung arena yan, oh. Yan ang Philippine Arena, Mall of Asia Arena, yan, oh. Napakaganda niya, guys. Nakapasok na ako sa loob niyan. Ganda niyan. Ano, laki din. Yan, oh. Grabe, no? Malupit, malupit, malupit. Yan, ito, dito yung entrance. Arena na yan, yan.
Tsaka yung pupunta kay Arena, ang parking niyan, yan, oh. Hanggang sa ano yan? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven. eleven, eleven na ano yan. eleven floor ang parking nila dyan sa taas. Yan, eleven floor ang parking dyan. May Maax. Yan ang parkingan pag nagpunta kayo ng ano, uh, M O A Arena. Inspector, oh. Oh, di ba? Gandang lalaki na siya eh. Alright guys, thank you.